Mo? Ah. Saan punta ni Tali? Aray ko, putik. Saan punta? Ah, saan punta mo? Ah. Ayun, oh.
Puro din siya.
Puro din siya. Lakihan mo kasi hindi lahat ng mata mo. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh, dalawa yung magkatabi, oh.
Si Papa Si Papa kumuha ng
Akyat ka dito sa puno ng dito, oh, sa bayabas. Tapos,
Si Papa kumuha niyan eh.
Kasi pag dyan sa mangga, mahirap. Maliliit pang sanga dito ka. Tapos mag-ano ka ng wag mong hilain kasi maano yung ano. Pag kung hilain mo, dandahan lang hila, alalay. Para hindi masira yung ano, yung ugat niya. Yung dito nga eh, kasi gumagapang na papunta roon. Inakyat ko, hinila ko pabalik dito eh.
Meron nga din dun, oh.
Kinuha ni Jerry.
Ah, kinuha niya. Kunin mo yung mga bayabas, bunga ng bayabas.
Kuha ka din ito bayabas.
Kinuha ko. <laughs> Andulas nung umakyat ako, andulas ng puno.
Tapos yung yung puto ng
Ang may tao umakyat sa bayabas. Mangunguha siya ng kondol.
Yung bayabas, umakyat sa tao.
Oh. <laughs> Kukuha siya ng kondol. Ayun yung kondol.
Dalawa na lang kuhain mo.
Baka ng ano, panungkit.
Ganunin ko na lang.
Oo. Lain mo dandahan.
Tayo.
<laughs> Dayo, upo. Kamo. Ayan. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayan. Kasi kung
Kuha ang plastic.
Eh. Rico. Yan. Yan. Yan, nasa malapit sa'yo na sanga, oh. Ano, abot na. Saan ba ako? Saan ba yung video ko? Nga.
Ano?
Yan, ano na yan. Hilain mo yan papunta sa'yo, dandahan. Yan. Oh, di ba?
Baka makatiya.
Kapit na, kapit na. Iyakap mo yung katawan mo dyan sa ano, wala kasi tayong panungkit eh. <clears throat> Si Unyok, hirap na hirap umakyat eh. Bigat kasi ng katawan ni Unyok eh. Tsaka hindi sanay si Unyok sa mga puno mag-akyat-akyat. Laking papaya siya eh.
One, two, three, go! Eh. Pag na.
1, 2, 3, go.
Sige, hila, hila, hila persa.
Nanay. Nanay agad.
Ayun.
Dito 1, 2 agad.
Na. Sige, papuntahin mo dyan sa'yo.
Wala, ayan.
Ayan na. Yung mama nakakuha na ng kundol. Oh, pag ilang kuha natin yan. Dalawa, tatlo, pang-apat ano. Pang-apat. Kunin mo na rin yung isa kasi hindi naman yung madali mabulok. Doon may bagsak may sa may basura kasi para hindi babiak. Gulong.
Alis mo na dyan, Pugi.
Ay, pogi, anak ng tipaklong. Sige. Yan. Yehey! Nakakuha na kami ng kondol. Nagugulangin ng bata. Gugulangin, gugulayin. Magugulay ka ng kondol, Tali? Magugulay ka ng kondol? Wow! Pogi, niyakap mo na yan, Makate.
Ilagay mo na sa...
Ano mo na yan sa damit mo? Ayan na ang kondol. Dalawa, apat, pang lima na namin na pitas. Oh, pwede na parisa ng sardinas.
Ubus na pa?
Marami pa yan. <clears throat> Doon, mayroon pa nga mga bunga na doon eh.
San pa?
Sa kabila eh.
Ang dami na.
Kinuha na lang yan kasi mas magulang na yan kaysa iba.
Bulok na yung ano, oh.
Bulok, magulang na. Tali! Ano yan, Lali? Ah.
Winter melon.
Lali!
Ang English dito, winter melon.
Ah, <laughs> tingin siya kay Papa niya eh. Tulong, Tali! Tulong! Kawawa si Papa! Ay, galing ah. Clap your hands! Yepay! Yepay!